Alam niyo ba na isa sa pinakamagandang first aid ng mga high blood ay ang blueberry cider vinegar? Lagi niyong tatandaan, tayo ay may kani-kanyang katawan at kani-kanyang hiyangan. Marami ang klase ng cider vinegar pero isa na sa nagustuhan ko ay ang blueberry cider vinegar. At kung kayo ay makakakita ng blueberry cider vinegar ay bumili na kayo at mag-stock kayo sa inyong refrigerator. May mga pagkakataon na naubusan kayo ng pang-maintenance sa inyong high blood. So ito ay napakadali namang inumin. Maglagay lang ng one-third sa inyong baso at lagyan ng isang buong punong tubig ay okay na. At isabay nyo na rin dito ang binasang tuwalya na malamig at ilagay nyo sa inyong ulo at ilagay din sa inyong batok. At sa mga hindi pa nakapagsusubscribe, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga vlogs. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!